Inasal ni Diwata, panalo, parang Mang Inasal.
Oh? Ah!
Sarap. Walang ganito sa Bukidnon.
Lasang ano kuya?
Wala. Wala talaga pinunta ko dito. Sino nagsabi na hindi masarap to?
Ang lasa.
Sasabi.
May baboy.
Ha? Oh.
Okay na ako.
Pineapple.
Uwi na ako.
Andito tayo ngayon mga idol sa paresan ni Diwata, no, sa Pasay. Sus, ganito pala talaga karami ng mga tao, no? No, nagtsatsaga magpila dito, no? So ngayon matitikman natin yung pares ni Diwata. So samahan niyo ako dito mga idol, no? So gabi na to mga idol, no? Ganito, pero ganito pa rin ang mga tao, no? So samahan niyo ako dito. Ikutin natin yung buong lugar dito mga idol. So huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel mga idol, na. Maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga idol, no? So ganito, oh, gabing gabi na, bro. Grabe pila.
Oo, kami nag-aantay pa kami.
Silip tayo sa kitchen ni Diwata mga idol. So dito tayo sa gilid, no? Yan, makigulo tayo dito. So ayun ang kitchen niya, napakalaki mga kaldero dyan mga idol, no? Grabe, oh. So andun si Diwata sa dulo, ayun, oh, nakaitim. So talagang hands-on siya sa kanyang negosyo, no, mga idol. Hands-on talaga siya sa mga tao na nandyan na nakapaligid sa kanya, no? Andun si Diwata sa dulo. So dito tayo makigulo tayo mga idol dito sa mga tao, no? Napakaraming tao dito mga idol, no? Tingnan naman mga tao dyan. Sa tiyaga talaga pumipila para makatikim dito sa mga bagong putahe ni Diwata. Mabinta daw dito yung bago niya na yung chicken inasal. Masarap daw yun. Pero yung dalawang pila ito mga idol. Di ko alam kung matitikman ko ito lahat mga idol, no? Ayun, pila din ito mga idol, no? No? Grabe talaga dito. Dami. Ayun mga idol, no? Lumabas niya si Diwata, no? Makikihabol to dito. Makikigulo sa mga tao, no? Ayun mga idol, no? So ayan, pakinggan natin yung mga sinasabi ng mga tao dito mga idol, no?
Naon sa man kaday, uy. Wait lang, hindi ko ma-replyan yung boyfriend ko. Nag-text. Ang dami nyo, magulo kayo. Wait lang ha, may ano.
So ayun mga idol, no? Kita-kita nyo ano, talagang kahit saan magpunta si Diwata, no, talagang dinudumog ng mga tao. Hindi ko alam kung ano ba talagang dinudumog dito. Yung pares niya ba o siya ang <laughs> dinudumog ng mga tao? <laughs> Talagang, oh, ito, nakikihabol ako rito mga idol, oh. Ayan, oh.
Hala ka, kabilaan naman ang camera, uy.
Hello po. So dito mga idol, hindi ako makapurma dito mga idol, no. Sundan natin to siya hanggang maakbayan natin siya mga idol. So dito
O, sige na, sige na. Maris TV channel, sige na.
Salamat, salamat, salamat. So ayun na nga mga idol, so naakbay natin ang ating idol, no? Hindi tayo nagtagal, no, dahil naintindihan ko na ngayon mga idol. Marami kasi nagsabi sa kanya na masungit daw siya. So ngayon naintindihan ko na siguro pagod lang talaga siya dahil tuwing lalabas siya sa ano niya, Talagang dinudumog siya ng mga tao. Grabe na mapicture sa kanya. Ganun siya ka-famous mga idol, no? Ganun siya ka-famous. Hindi na siya makaano. May tawag sa kanya, hindi siya makaano. Tungo daming mga tao na nakaabang sa kanya mga idol, no? Talagang dinadayo dito. Dinadayo dito yung pares niya. Kaya minsan mga idol, tingnan mo, hindi na siya nakangiti mga idol. Tungod dahil sa pagod na pagod na yan siya. Kung minsan nangiti siya, kasi nakikiayon na rin siguro sa mga customers niya, no? Dahil talagang maraming umabot sa kanya mga idol, no? Ayan, no? Minsan di siya nakangiti. Ayan, no? Tingnan mo. Pagod na yan mga idol. Biro mo pang tuwing lumabas siya. Dahil magmonitor siya, inaabangan siya ng mga tao mga idol. Ayan, no? Oh, pa, ano ba rin, dog lover din pala to si, ano, ating si Diwata, no? Mga idol, no? Ayan mga idol, no? Talagang ganito karami ang mga tao dito sa Diwata Pares Overload dito sa Pasay yan mga idol, no? Ayan, no? Talagang kahit saan siya magpunta, ayan mga tao nakadumog sa kanya, no, mga idol. Ganun siya ka-famous mga idol, na? Hindi lang dito sa ating bansa, no? Kundi international lang kasikatan ni Diwata mga idol, no? Ibang klase ito si Diwata. So, dito tayo sa unahan mga idol. Sundan natin siya.
Asa na? Aman na ako na.
Saan ka ba kasi nagpupunta?
Gagagala ako doon. So matitikman ko na itong Pares Overload ni Diwata, no? Ito na ba yun?
Ka lang, diyan ka lang.
Ito na yan.
Ito na yun.
Ah.
Mo muna.
Oh, ayan oh.
Ito yung pinunta namin dito.
Yan ang pinunta, galing pa to ng ano, Bukidnon. Ito, galing pa ng Bukidnon to.
Nagutom na ako.
Pinuntahan lang talaga itong pares ni <laughs> Diwata.
Ano, mahal pa yung pamasahe kaysa ano?
<laughs> Oh. Mahal ba ang pamasahe? Bahala na. <laughs> Ah. Pasig si ma'am, Pasig si ma'am, oh. <laughs> Bukidnon. Ito, oh, galing pa ng ano?
Galing lang ng ano, Makati.
Makati, ma. <laughs> Malapit lang, lapit lang. <laughs> Ito na ba yun?
Ito na yan.
Sama mo kaya ako sa picture. Para friends na tayo.
Oh, yeah.
Ay, dito kami.
Ayan si ma'am.
Asan ang gamit?
Yan. Tikman natin tong ano, pares-pares ni ano, Diwata.
Diwata.
Pares ni Diwata.
Ano bang mayroon dito sa pares ni Diwata? Grabe.
Meron taba, bulaklak,
Ayan.
Oh, bulaklak, taba.
sabaw,
Ito yun, oh.
creamy na sabaw.
Grabe na to. Dami.
Kain na.
<laughs> Ay, si mama pala, biro si mama.
Wag naman, wag naman.
<laughs> Ano masasabi?
Amoy baboy.
Ha? Oh, tikman mo namin, tikman mo, magagaling to ng bukid doon. Tikman mo, tikman mo.
Kaling bukid nun pa.
Ah!
Mmm.
Sarap?
Walang ganito sa Bukidnon.
Lasang ano kuya?
Wala?
Ah, ano masasabi mo?
Mas masarap to.
Lasang pares.
Masarap?
Sarap, sarap.
Malupit?
Sarap, sarap.
Lasang pares daw eh.
Matikman ko rin to. <laughs> Ito lang talaga pinunta ko dito. Di bali na mga pamasahe. Tikman natin to. Sabaw pa lang.
Late ka pa nga. Tagal-tagal mo dumating eh.
Ano lasa?
Sino nagsabi na hindi masarap to?
No, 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 no.
Oh, ang sarap-sarap nito.
Masarap?
Sarap.
Sarap?
Oh, so mayroon pang ano, soft drinks.
Kain na.
Pag naubos yung sabaw, pumunta ka lang doon.
Libre.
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 Libre yan.
Akala ko hindi masarap. Sino hindi nagsabi hindi masarap? Pupuntahan ba ito ng mga tao na hindi masarap?
Masarap?
Okay naman yung kanin. Kumusta ang kanin?
Kanin, kumusta yung kanin?
Ay, yung kanin, yun.
Ano amoy?
Sabi. Tama lang.
Amoy?
Amoy ano kuya, bukid nun?
Amoy kanin?
Kanin. Ay, putok-batok to ah.
Oh, okay na.
Inasal ni Diwata, panalo, parang Mang Inasal.
Oh? O din mga idol, oh.
Malasa.
Panalong panalo daw yung Mang Inasal, yung bagong, yan ang bagong
Sold out na kasi yung fried chicken eh.
yung chicken inasal yan na malasang lasa, malasa daw talaga.
Isang oras kami pumila.
Panalo.
Hmm?
Sa chicken, isang oras. Hindi pa nakaano.
Isang oras sa chicken.
Sa chicken. Hindi pa kami nakabili.
Hindi pa nakabili.
Hindi pa.
<laughs> Sa isang oras na yun,
Wala kami nabili.
nakailang hakbang lang kayo nun.
Siguro mga 10 hakbang lang.
<laughs> Grabe naman.
Kasi iniihaw pa lang eh.
Kailangan, dahil sa sarap ng ano, chicken inasal, ano ma'am, ubos na ubos na oh. Pero usog, pura usog talaga.
High blood na.
Mate, iling-iling man.
Okay na ako.
Pineapple.
Uwi na ako.
<laughs> Uwi na ba kayo nun?
Pagod pumila.
Si Encanto.